Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Simulang mauso ang pagbili ng iba't ibang produkto gamit ang online platforms kagaya ng Shopee, Lazada, Amazon, Temu at iba pa ay nabigyan ng magandang oportunidad ang ilan para maging delivery riders. Sila ang mga masisipag na tagahatid ng mga produktong inorder ng mga customers mula sa ibang bansa. Kahit saan mang sulok ng Pilipinas ay naaabot ng mga delivery riders na ito. Napakalaki ng naging kontribusyon ng mga riders na ito noong panahon ng pandemya, kung saan kaliwat kanan ang ginawang pag-order ng mga customers ng iba't ibang produkto. Sa dami ng mga mapagpipilian sa mga online stores na ito, ay talaga namang nakaka-addict ang mag-add to cart kahit pa na wala ka pa namang perang hawak na pambili dito. Ang mahalaga ay nasa basket mo na ito at sa oras na may pera ka ng pambili ay isang click lang at ma-order mo na ito. Para sa mga masisipag na mga delivery riders ay malaki rin ang kanilang natatanggap kapag marami silang mga nadi-deliver. Pero hindi sa lahat ng oras ay masaya ang kanilang kwento dahil napakaraming kasong nasasangkutan ang mga delivery riders na ito at kadalasan sa mga kasong ito ay sila talaga ang nagiging biktima. Ilang delivery riders na ang napagbuntungan ng sisi ng mga customers kapag hindi tama ang mga parcel na kanilang natatanggap, lalo na kapag sila'y maloko ng mga sellers na kanilang binilhan. Delivery riders ang siyang sumasalo sa init ng ulo ng mga customers, rason para dumami ang bilang ng mga riders na nasasaktan ng mga customers, lalo na kapag pumapalag ito sa oras ng komprontasyon. Nitong buwan lang ng Hunyo ay naging viral ang video na nakuha ng isang delivery rider sa Cebu na nagngangalang Gerald Palca. Ayon sa kanya, inihatid niya ang parcel ng isa sa kanyang mga customers. Nagkita raw sila sa basketball court ng isa sa mga barangay sa Cebu City. Kaagad na iniabot ni Gerald ang parcel sa umorder nito at nang tumalikod siya para kuhanin ang kanyang cellphone para pictura ng parcel na hawak ng customer bilang patunay na natanggap niya ito ay laking gulat niya nang bigla na lang daw na itinakbo ito ng may-ari ng parcel na hindi pa nakakabayad. Halagang two hundred forty pesos ang babayaran pa sana ng umorder. Malaking bagay ito para kay Gerald na isang working student, kaya hindi pwedeng palampasin niya na lang ito at abunuhan ng sarili niyang pera. Rason para kanya itong habulin hanggang sa matuntun niya ang bahay ng customer na itinakbo ang hindi pa nababayarang parcel na inorder. Kaagad na nakaharap ni Gerald ang ina ng umorder ng parcel, kaya isinumbong niya ito.
Nakiusap pa si Gerald na kung pwede ay bayaran na ito dahil siya ang mag-aabono dito at ikakaltas sa kanyang sahod kapag hindi niya makolekta ang pambayad dito. Laking gulat ng delivery rider na si Gerald sa sinagot sa kanya ng ina na nag-order ng parcel. Sinabihan daw siyang bumalik na lang sa ibang araw para kolektahin ang pambayad. Pumasok pa raw sa eksena ang kapatid ng umorder ng parcel at sinubukan siyang bayaran ng limampung piso. Pero hindi pumayag si Gerald. Imbes na mahiya ang ina ng customer na tumakbo ng parcel, ay nakipagtalo pa ito sa delivery rider. Sila pa ngayon ang nagbabantang ipapabarangay si Gerald kahit na ang anak na niya ang hindi nagbayad. Dagdag ni Gerald na naglabas pa raw ng peking baril ang customer na tumakbo ng parcel para siya ay sindakin. Narito ang kuha na video ng mismong delivery rider na si Gerald Palka sa nangyaring pangwawalang hiya sa kanya ng kanyang customer. Kasama na ang ina at kapatid nito. Ang kakapal talaga ng mga abog ng magpamilyang ito.
Nangawat sa parcel ako, nangawat parcel ang anak.
Tara, ilan!
Oh, nangawat yung parcel kadungog ha.
Lingkod kay ato kag lahog ha!
Iso kayang anak, iyang mama kay nasuko kay wa yung anak wala bayad parcel.
Yawa ra nimo no? Wala ko! Troso og utok akong anak!
Oh. Nangawat yung anak ko parcel, wala bayad, siya pa'y masuko.
Kanaan? Kinangay!
Oh. Kuyawa oh. Ang parcel wala gikuha, wala wala gibayaran, iyang gikawat, gidagan sa anak. Nya karon perting isuga.
Imusmos ko niya akong anak ko no!
Oh, ano?
Imusmos!
Kinsa man pala kawat ang parcel?
Hindi ka kwarta! Kinabuhay, imusmos!
Bugo ka.
Pwede na ba na ako musmos anak?
Kaw, ka, kawatan mo kay mong buhay mo sa anak nimo kay wala ni buot. Kawatag parcel.
Nimo!
Oh. Mangawat og mang, mangawat og parcel oh. Mangawat parcel. Oh, i-order siya wala siya ning wala siya bayad iyang dagan.
Tama na!
Oh, nya siya pa'y masuko nako.
Ato barangay!
Oh, siya pa'y masuko nako.
Yawa mo no?
Oh, siya pa'y masuko nako.
Ba? Mus down!
Kuyawa na yung bayanay. Sila pa'y sila pa'y masuko nako. Be, be, amin na be.
Ikaw po forty ang kwarta yo.
Oh. Pila amin na okay na. Kay gaba-gabaan ra na magsuko nako.
Ay so, waan.
Saba ray. Gaba-gabaan ra mga animalaw. Kabang, timan-an di ka bang, bantay ka nako.
Adto ko na management mo!
Pakyon yung buhanga mo.
Sobra ka ron! Ang karon.
Ikaw ay laban-laban ay ina. Muna inahan nga way buot. Inahan way buot laban sa anak kawatan.
Ay, laban-laban!
Deliver ko parcel yung anak, ikawat kong parcel ito. Mula mulaban ba sa anak kakawatan?
Oh! Oh, ito ka rin!
Wala bayad brad. Di mo bayad si brad.
Ako na, ningil sa dire, ningil sa dire.
Kanila. Day, amin na parcel ay bay.
Mus mo niya.
Day.
Ako siyang giingnan nga. Kada ko, kada ko nipagtuon sa akong anak.
Ikaw ayaw laban sa anak nga kawatan. Ikaw pa'y masuko dire.
Nagkakaroon sa barangay, kay aron makuan, kay
Barangay ikaw inahan ka kabaw ka mo kuan sa anak oy.
kay
Kabaw kay anak bayaran tani mo day.
Ay,
Ay magdapat ka sa mga buhanga ka no.
mo ah!
Sus.
Ha?
Giuli bitaw na nako giablihan ko niya.
Na gablihan, gab, gablihan man na. Di mo sa dili man dawaton.
Pwede naman na na ako paki dako na dako dako to kay kanang dispensa nimo ba kay duna na siya kun ana ba niya. Iya ko dagan dagan kay sa istorya ko musmos ana ba.
<laughs> Kinsa may maglagot na yung anak nga walang bayad ang parcel gikawat.
Oh,
Kuyawa ray. Yang man inahan nga kano nga giatay nga ngilaban si anak.
ano man ano man ano
Ako ba yung pakasalon?
ano man.
Yawag naong nimo no.
Ha, kuya ko nimo.
Mas kuyaw ka.
Unsa na itong stocks ninyo? Asa na nako imong cost delivery?
Ha?
Oh, kailangan ako.
Yang anak kawatan laban.
Hoy, kailangan ako. Tag-iya ko kumpanya Royal.
Taba ray. I isog kayo ang inahan.
Tag-iya ko kumpanya Royal ha.
Ha? Tag-iyak ko sa Royal, kumpanya sa Royal no.
Oh, ako. Ako ay tag-iya ko kumpanya Royal.
Oh, tag-iyak ko sa kumpanya Royal oh.
Sabot ka? Nakasabot ka?
Oh. Yang anak ngawat parcel ako, wala gibayaran. Sibat gidagan ra.
Ano man?
Karon bilaro ni oh.
Ipilosa ra nimo ha.
Tag-iyak ko sa kuan ko no, di ta mo di ta mo lang dato dai ni dato.
Dipituso ko ito ko niya. Ito ko tahon mo ko niya.
Dato kayo. Tag-iya sa kumpanya sa Royal oh.
Oh.
Yang anak kawatan wala.
Kasi pasugal si mama mo pagulbul.
Oh. Mo na tililing, nga tililing mo na. Uli na brad. Ba, taplan ako na brad. Eh. Eh kuha to ba kay bayaran ako nga tong taplan. Kuha tuloy ako kuha brad.
Kalaunan daw ay nabawi naman ni Gerald ang parcel na itinakbo ng kanyang customer. Kung nagpasindak siguro si Gerald sa kanila at hinayaan na lang na kuhanin nila ang parcel, ay siguradong hindi na ito naibalik sa kanya. Kahit papano ay delikado rin ang ginawa ni Gerald na ipinaglaban ng parcel na hindi nabayaran at palalabasin na siya pa ang may kasalanan at posibleng kuyugin ng buong barangay. Nakaukit na talaga sa buto at dumadaloy pa sa dugo ng mag-ina ang pagkakawatan dahil imbes na sawayin ang maling gawain ng kanyang anak ay sinuportahan pa nito at gusto pang palabasin na mali ang ginagawa sa kanila ng delivery rider na pagsingil sa parcel na hindi nila binayaran. Ilan pa kayang mga delivery riders ang mabibiktima ng magpamilyang ito? Sa oras na magdi-deliver sa kanila ay posible palang itatakbo nila at hindi babayaran. Ikaw, kaya mo bang hindi patulan ang mga customers na kagaya sa mag-inang ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.